Hey, what's up guys? Welcome to another vlog. So, ngayong araw, samahan nyo ko at magpaparehistro tayo ng motor. Hindi pa naman expired yung rehistro natin, pero ngayon yung last week natin para magpa-register. So, papunta tayo ngayon sa emission center. May dala na nga pala akong insurance ngayon kasi kailangan to bago magpa-emission. Kaya nagpa-insurance na ako kahapon para ngayong araw, dire-diretso na. So ayun, nandito na tayo sa biglang liko. Ay, este, shortcut papunta sa Dumoit. So dito tayo magpapa-emission kasi wala masyadong pila at mabilis lang yung proseso nila. So ayan guys, andito na tayo. Dito na tayo sa Scan and Go Emission Investigation and Renewal. Pagdating nyo dito, hihingan kagad kayo ng Xerox copy ng O R C R nyo. Tapos didiretso na kayo sa loob para ipila yung motor nyo. So after nyo ipila yung motor nyo, pwede na kayong pumasok sa cashier para magbayad. So five hundred eighty-five dito ang emission. Mas mahal compared sa iba. Pero at least dito, wala masyadong pila at sobrang bilis lang talaga. At ito pa, pwede pa lang dito na kayo mag-renew ng motor nyo. Hindi na kayo pupunta sa L T O. Kailangan mo lang ng L T O portal at one fifty kasi may additional one fifty sa fee na babayaran nyo. Pero sa case ko, next time na lang. Kaya paglabas ko, may result na. Ang bilis, diba? So tara na sa L T O. So ayan guys, nandito na tayo sa L T O, kaya lang napaagap ata ako kasi sarado pa sila. Pagkabukas sila, pangalawa tayo sa number. So ayan, pangalawa tayo. Bumili na din nga pala ako ng face mask kasi kailangan to bago pumasok. So after ng ilang minutes, tinawag na tayo para magbayad. So two hundred sixty naman yung binayaran ko dito. Okay na po ito. At after mo magbayad, release na yung updated O R natin. Sobrang bilis, diba? Sobrang hindi ako makapaniwalang ganito nakabilis ang process dito ngayon sa L T O. Tinanong ko pa si ate kung ito na yung bagong O R. Kaya lang di niya alam kasi O J T lang siya. Kaya kay Manong Guard ko na lang tinanong. At sabi niya, ayos na yan. Ito na yung updated na O R natin. Sobrang bilis talaga. Di ako makapaniwala. Kita niyo naman sa mukha ko, tuwang-tuwa ako. So yun guys, ganun lang mag-renew ng rehistro ng motor. So ang mga nagastos natin ay insurance, three hundred fifteen, emission, five hundred eighty-five, tapos dito sa L T O, two hundred sixty. So lahat ng nagastos ko ay one thousand one hundred sixty. Mabilis talaga yung proseso pag maagap ka at alam mo na yung mga gagawin mo. So yun lang, salamat sa pagsama nyo sa akin. Sa sobrang agap ko natapos, makakapag-quality time pa amin ng family.